Good day mga ka-Harden! Kung gusto mo ng isa pang matibay na spanner na pang pro talaga, ito na yan, ang Harden Combination Spanner, available sa per piece mula 6 mm hanggang 32 mm. Matibay to mga ka-Harden, forged from carbon steel kaya siguradong heavy duty at pangmatagalan. Perfect sa mga mekaniko, DIYers o kahit sino na gusto ng isang quality na tools para sa trabaho. Kahit alin ang piliin mo na size, tibay pa rin ang garantisado. Harden yan. Kaya kung gusto mo ng spanner na hindi basta bumibigay, Harden Combination Spanner per piece, basta Harden, quality! Good day mga ka-Harden! Kung gusto mo ng isa pang matibay na spanner na pang pro talaga, ito na yan, ang Harden Combination Spanner, available sa per piece mula 6 mm hanggang 32 mm. Matibay to mga ka-Harden, forged from carbon steel kaya siguradong heavy duty at pangmatagalan. Perfect sa mga mekaniko, DIYers o kahit sino na gusto ng isang quality na tools para sa trabaho. Kahit alin ang piliin mo na size, tibay pa rin ang garantisado. Harden yan. Kaya kung gusto mo ng spanner na hindi basta bumibigay, Harden Combination Spanner per piece, basta Harden, quality!